So, yun mga ka-farmer, no, magandang araw sa inyo, no? Dito na naman si Ato TV, no? So, ngayon, nagtanim tayo, di ba, ng kamatis. So, bukas abonohan ko siya, pero ire-ready ko na yung kanyang gagamitin na abono. So, meron ako ditong sprayer, knapsack sprayer. So, ay 16 liters. Tama ba? Oh, tama. 16 liters na knapsack sprayer, no? So, ganyan siya. Tapos, meron ako ditong dalawang abono na gagamitin na ilalagay natin doon sa kamatis natin, no? So, ito yung Yara Natrabore. So, ang sistema, syempre, unang abono niya bago ko, pagkatapos ko itanim, no? So, ito yung screen ng sprayer natin. So, meron ako ditong lata na maliit, yung Vienna. So, ilalagay ko siya dito sa ating knapsack sprayer, no? So, ayan, hawakan ko. So, paglalagay nito, Natrabore, isang lata. Ayan, no? Isang lata ng Natrabore. Tapos, ito naman, meron pa ako isang abono dito. Ito yung Winner, Yara Winner, no? So, ito kasi, yung Yara na to, pampataba siya ng yung pinakapuno niya. Pampabisog, kumbaga, pampataba siya ng ano, ng puno. Tapos ito namang Natrabore, no, para dun sa ugat, para makuha niya yung masipsip niya yung nutrients papunta dun sa pinakapuno niya. So, ito. So, yung Natrabore, no, kumuha tayo ng isang lata. Tapos, sa Winner naman, kukuha rin tayo ng isang latang Winner. So, paghaluin na natin dito. And then, ginagawa ko, kasi syempre may mga insekto, no? Kumuha na rin ako ng malathion, insecticide. Kasi ang daming langgam doon sa tinaniman natin na kamatis. So, ihahalo ko na rin dito sa abono. So, ang diskarte ko, pag maglalagay ako ng insecticide, no, open ko muna siya. Kabibili ko lang kanina. Open na.
Mahirap. <laughs> So, ayun, nabuksan ko. So, isang takip lang ng malatayon ang gagamitin ko. So, ayan. Lalagay ko na rin dito. Baho niya. Insecticide talaga. So, sinama ko na sa abono. So, ayun yung diskarte na ginagawa ko. Ewan ko sa iba. Tapos ngayon, ito naman, tutunawin ko na siya, no, mga ka-farmer. So, ito siya. Tara, samahan niyo akong tunawin siya. Lalagyan ko na siya ng tubig. No? Oops. Wait lang. Lalagyan ko na siya ng tubig dito, mga ka-farmer. Para matunaw na siya. No? So, madilim. Pero, ayan, no? Ito yung tubig natin. Punuin na natin siya. Ayan, mga ka-farmer, no? Basta isang sprayer siya. Tingin ko hindi ito mauubos. Kaya hanggang sa maubos siya, pwede ko siyang gamitin. Yan. Pupunuin ko lang siya ng 16 liters. Ayan o, mga ka-farmer, papakita ko sa inyo. Mabilis lang matunaw tong abono na ginamit natin. Ayan. Medyo nahuhuli na kasi ang tanim natin, kaya kailangan natin siyang pakainin ng abono para lumago siya. Tsaka malaki yung difference pag nilagyan nyo ng abono, no, mga ka-farmer. So ayan, puno na ang ating knapsack sprayer, no. So bukas, mga ka-farmer, no, ididilig natin yan ng umaga. Kasi dun lang ako may time. And then, makikita nyo yung diferensya after 3 days. Tingnan nyo. Ilalagay ko yung before and after dun sa ating tanim na kamatis, no? So, mga ka-farmer, no, sa mga katanungan dyan, bakit hindi ako naglagay ng foliar? Kasi maliliit pa lang siya. Parang mga isang dangkal pa lang mahigit yung pagkakatanim natin. Siguro after 2 weeks, tsaka ako i-sprayan ng foliar siya. So, ayun muna mga ka-farmer, no? Sa mga magtatanong dyan about sa mga tanim nila, pwede nyo ako i-message or comment. Basta, pa-subscribe naman ng aking channel. Sana. At thank you po sa inyo. Okay? Whoop, whoop.